Numero, yun na yung play na.
Butiking maamo.
Ayun.
Pa-upload mo kay no, kay
When we were lovers,
ano sa ano, kay Shaira.
I loved you with all my heart.
Ayan, oh.
Ano, butiking maamo, nakikipaglaro sa tao.
Hmm. Focus mo siya.
But now it's getting late, and the moon is climbing high.
Oo, oh, papa-upload natin, pre. Putang sabi sa'yo, makikita mo to sa YouTube.
Tapos pag minamasahe, oh.
Hmm.
Ganyan nga, oh, ano, gusto gusto niya, oh.
I wanna celebrate, see it shining in your eyes.
Ganyan naman, mamasahe yung gusto niya, no.
Ano pinag-usapan natin yan? Kaya lang lasing tayo araw-araw. O ngayon, pap ipa-upload mo ngayon to. Naka-record to, di ba?
Oh, record yan.
O, ipa-upload natin sa ano, sa kay Shaira.
You dance
Shaira, upload mo to pag nakapunta ka ron.
'cause I'm still in love with you.
Sa kanila yung laptop ngayon, eh.
On this heart
Pag nakita sa YouTube ng mga tao, eh, putang sabi sa'yo, i-ano sa ano yan, sa papalabas sa T V yan. Hmm. Napakaamong butiki. Kakaiba.
Hmm. Minamasahe ko pa yun dyan, oh. Sa una, ayaw niya. Ayaw niya paggalaw likod niya.
Hmm.
Ayan, oh. Gumagalaw. Ayaw na, oh. Ayaw, hindi siya pumapalag. Gustong gusto niya na, oh.
Hindi, ano, hindi, hindi siya hinuli. Kusang kumapit sa kamay. Isang linggo na ayaw pang umalis.
Oh, tignan mo, ayan, oh.
Sa tabi.
Gustong gusto niya yan, yung inaamo siyang ganyan, oh.
Nasa tabi lang ng lamesa.
Ay! Laglag. Hmm. Tamo, sampa ulit. Hmm. Hmm. Ayan, gustong gusto. Eh, oh. Ayaw niya nabibigla siya. Dadaan-daanin lang siya. Hmm.
because I'm still in love with you. I wanna see you dance again.
Kusang sumama sa kamay.
Still in love.
Isang linggo na, hindi pa umaalis. Nilalapag lang sa sahig tsaka sa lamesa. Hindi umaalis.
Sigla niya, oh. Busog yan. Pag
Kakaibang butiki.
hmm.
Ilapag mo ron, Brad. Papabibidyoan natin paglapag. Tapos bibidyoan ko na matagal na hindi umaalis.
Ayan nga, sa kamay nga, hindi maalis, oh. Ayan, oh. Nakatitig. Ito, ito kamay, gago. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan mo yung mukha. Focus mo.
Napakaamong butiki.
Hmm.
Yung ibang butiki, tatakbo na. Ito, isang linggo na, nakalapag lang sa sahig.
Hmm.
Minsan sa lamesa nilalapag.
Nung nagpapam naglalambing pa, oh. Ayan, oh. Ayan ang gustong gusto niya. <laughs> Oh.
Hmm.
Diba?
Papakita ko na teko mo. Dapat yung cellphone ko na kundi nawala eh. Nakakaibang butiki. Napaamo ng tao.
Haba na niyan.
Ay, iba yun, tumalon eh. Tapos lagay mo sa lamesa pa, video natin. Para makita. Uh, lagay sa YouTube to.
Diyan ka lang. Diyan ka lang. Down, down, down. Oh.
Nakakaibang butiki. Napakaamo. Kung iba, paglapit mo pa lang, tatakbo na ito. Binibidyo pa oh. Kita yun.
Tapos ilayo mo, layo mo yung camera. Tatakutin ko siya. Come. Come. Come.
Nagugulat yung tao. <laughs> Tapos ito, sa YouTube natin nilagay.
Tingnan mo yung anggulo na malinaw.
Malinaw yan. Sa, ano, sa Channel seven, pinapakita yan eh.
Hmm.
In-extra, di ba? Binabalita in-extra nila. Oh.
Baka, baka puntahan pa ako rito.
Kita sa YouTube yun.
Saan ba yung butikero sinasabi mo?
Oo, oh, malamang yan. Palagay mo na ulit dyan. Palagay sa lamesa.
May sounds pa siya, Nelyang. Down, down, down. Down. Ah. Ganda pa ng background niya, Nelyang, oh. <laughs>
Ay, ibang butiki. Kung paano na paamo ng tao.
Wala pa ba picture na gano'n? Buti kayo, napahamo, no?
Oo. Tapos paano yung ano, exit? Exit, paano?
Pindutin mo, stop na yan.
No?
Hmm.